Pinasa niyang GCash account ay single pa po siya or maiden name pa po yung nasa GCash account niya. So, hindi po nagtally. So, kailangan parehas po yung pangalan nyo sa S S S at parehas din po yung pangalan nyo sa disbursement account na gagamitin nyo para hindi po kayo ma-reject. Pangalawa ay yung selfie. Sabi po dito, hindi po clear or readable yung kanyang pinasang picture, lalo na po yung sa I D. Kailangan po malinaw yung camera na gagamitin po natin kapag magpipicture po tayo. So, ang ginawa po ng friend ko ay niresubmit niya po ulit, nag-enroll po ulit siya ng disbursement account. So, after niya pong ma-reject noong <laughs> September, ang ginawa niya po is nag-change name po siya sa kanyang GCash account. So, pina-verified niya po ulit ito at nakalagay na po doon yung married name. Noong November six ng hapon, ah, nag-enroll po ulit siya ng